Wow. Angsal. Agda
Hello guys! For today's video, magluluto tayo ngayon ng dinner natin kasi galing tayo sa work as usual. So, kung ano lang yung laman ng ref natin, yun na lang yung lulutuin natin ngayon. Okay. So yeah, kanina umaga, plano ko talagang mag-isa lang ako ng mag-isa lang ako ng kangkong with atay ng manok. So meron ako ditong kangkong na nabili tsaka yung atay. So yun lang yung gigisa ko. And then maglalagay lang tayo ng bawang. Okay, so wala tayong sibuyas kasi alam niyo naman pag ganitong peligro de pecha de peligro kasi nga 29 ngayon, so wala pang sahod. So medyo tipid-tipid muna tayo sa ingredients. Muntik nang mabasag yung ating takip ng kaldero sa kakamarites natin dito sa mundong ito. So syempre kailangan natin ng oil, ng what do you call this? Ground black pepper. Pagkatapos kailangan din natin ng itong salt. So yan lang basically. Yan lang yung gagamitin natin. So pupunta na tayo sa aming kusina para doon na tayo magtsikahan. Okay? So ito na guys, papainitin na natin yung ating kawali. Ay, hindi pala kawali, kasirola. Ay, hindi ko alam kung anong tawag dyan. Basta yung lutuan. Ngayon maglalagay na tayo ng mantika para igigisa na natin yung ating bawang. So ang gagamitin natin dito is bawang lang. So bawang lang yung gagamitin natin. Ayan. Mainit na yung ating kawali. Hinaan natin ng konti kasi masusunog siya. Sa mahal kasi ngayon ng bilihin, sa mahal ng sibuyas. So pag ganitong wala pang sahod, kung ano lang yung laman ng ref natin, yun lang yung gagamitin muna natin. So ganito lang yung buhay ng OFW. So huwag kayong magtaka kung bakit hindi ko rin to <laughs> hiniwa ng maliliit. Kasi ganito ako magluto. Gusto ko lang talaga malalaki para mamaya pagka kakain ako, eh malalaki yung hiwa nung bawang na makakagat ko. Ayan. Gusto ko lang yung medyo tosta-tosta ng konti para lalabas talaga yung amoy ng bawang. Kasi masarap talaga yan pag ganyan.
Ayan. So, yan. Ngayon, ilalagay na natin yung ating atay ng manok. So, ito yung atay ng manok. 250 grams ito guys, yung atay ng manok natin. Ayan. So, bago natin siya lalagyan ng lagyan na rin natin siya ng paminta. Ayan. Saka natin muna siya tatakpan. Titignan na natin yung ating atay kung ano na nangyari sa kanya. Ayan. So, medyo nagtubig na yung ating atay guys. Ngayon, maglalagay lang tayo ng konting salt para meron naman siyang lasang salt. So, bali salt and pepper lang ito. Konting salt lang. Ayan. Then, antayin natin maluto ng konti yung ating atay. Saka natin ilalagay yung ating kangkong gulay. Kung gusto nyo naman, pwede naman kayo maglagay ng oyster sauce, ng soy sauce. Pwede naman kayo maglagay niyan kung gusto naman nyo. Kung afford ninyo, pwede naman. Pwede ring olive oil yung gamitin nyo sa paggisa, ganyan. Pero kung budget lang yung ating bulsa, eh, pwede naman ng salt kasi okay naman din yung salt. Ganun din naman yun, maalat din siya. So, at least ito, wala siyang ibang kulay kundi asin lang yung nilagay natin. Yung normal lang talaga na asin. Ngayon, titignan na natin uli yung ating nilulutong atay. So, ito na siya. So, usually yung atay naman or yung mga manok, 15 to 20 minutes yan, maluluto na sila. So, antayin lang natin ng medyo mag-dry pa ng konti yung kanyang tubig. And then, saka natin ilalagay yung kangkong. So, at this time guys, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking channel, please don't forget naman to click subscribe and then like and share para naman na mas ganahan pa tayo mag-produce ng more content na medyo swak na swak sa budget natin kasi sa hirap ngayon ng buhay, eh, kailangan talaga nating magtipid, okay? Anyway guys, kung wala naman itong sibuyas, pwede naman kayo maglagay ng ginger, yung luya, or yung dahon ng sibuyas, ganyan, or bawang lang. So, pwede kayo maglagay. So, antayin natin mag-dry ng konti, saka natin ilagay yung ating gulay.
So guys, ito yung ating kangkong na ihalo sa ating atay. Ayan, hugas na siya at saka hiniwa ko na. So sinama ko na rin yung kanyang mga tangkay kasi nga nandito yung vitamin sa kanyang tangkay. Okay? So ayan, nabibili lang to sa supermarket dito sa Saudi Arabia. So maraming kangkong din dito. Ang isang tali is 1.5 riyal. So ibig sabihin nasa mga 20 pesos ang isang tali ng ganito. So ito dalawang tali yung binili ko. So ayan na guys, medyo dry na yung ating atay. Ayan. Kung napapansin ninyo, dry na siya. Okay. Ang sarap-sarap na nito mamaya. Ilalagay na natin yung ating kangkong. So don't worry, kahit walang tubig yan kasi yung ating kangkong, magtutubig naman yan mamaya. So, hindi nyo na kailangan magdagdag pa ng kangkong kasi, ay ng kangkong, ng tubig. Kasi itong kangkong natin is may water naman siya. So ayan guys, kung OFW ka, alam ko makarelate-relate ka naman sa akin, makarelate-relate ka, ganyan. Kasi syempre, kung magkano yung meal allowance natin for the whole month, yun lang yung napagkakasya natin. Kung meron naman tayong tip, swerte naman natin, pero kung wala naman, eh, ganun talaga yung buhay. Hindi lahat ng araw ay masaya kasi minsan naman talaga may malungkot din, okay? So ganyan, medyo full tank na yung ating kawali o kaldero, kasirola man yan. Takpan muna natin siya hanggang sa medyo mag-steam siya para bumaba yung kanyang gulay. And then saka natin siya haluan uli, okay? So, habang inaantay daw namin yung niluluto namin, magdi-disco-disco muna daw kami.
Oh!
Sige, copyright. With music.
Kapil dance.
So, ayan, habang inaantay natin yung ating kangkong na bumaba, sayaw muna yung Bangladesh versus Filipino.
চলে গেছে। এদিকে দে দে
Hey, you dance! Camera, video.
I 2 minutes here.
No problem. I will pay you. Come, let's dance.
খালাস।
No, after.
দিদি।
So, yan guys, tignan natin yung ating kangkong, ha. Okay, so ito na yung ating kangkong, 'di ba? Bumaba na yung ating kangkong. So hindi na siya ano na, I mean ba, bumaksak na siya. So konti na lang yung ating ano, kangkong.
খালি লারাতে একটু লবণ দিয়ে দিমনি।
'Di ba? Ang sarap na nito.
লবণ কালকে একটু কম হয়েছিল।
Aro.
Ayan guys, kung narinig ninyo yung boses ni Imon, si Imon, ano yan, from Bangladesh. So, yan ang sarap-sarap na oh. Ayan, no? Oh. Di ba? Oh. Ngayon, kung di ka pa nakapag-subscribe, don't forget to click subscribe, like, and share.
Sal.
Abdul.
Wow.
So, ayan na guys, luto na yung ating atay with kangkong. So, don't forget to click subscribe, like, and share. So, ganyan lang. So, hindi, huwag na natin i-overcook yan dahil nga mas masarap yan pag medyo crunchy, crispy, and super delicious. Thank you for watching. Stay safe and God bless.